Hello! Wow! Good afternoon sa lahat. So, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and syempre yung notification bell, pindutin niyo rin para makasunod kayo sa mga susunod kong vlog. So, syempre, pakishare na rin kung maaari. Hindi lang tayong view, kundi mag-subscribe din kayo. Okay? So, yung unang pupunta, ang pangalawang pupuntahan natin, yung una, it's nagpunta ako sa Gulayan ng Divisoria. So, ngayon, sa prutasan naman nila, kita natin yung pinagkaiba ng Divisoria dati, nung alam mo na, yung hindi pa nagkakaroon ng pandemya. So ngayon, makikita natin yung kung ano nang itsura ng Divisoria ngayong araw na to. Tsaka guys, malapit na ang Pasko. Syempre, kailangan natin malaman kung ano yung mga murang bilihin sa ngayon. So, yun, Pasko, malapit na. So, October, November, magdi-December na tayo. So, kailangan natin mag-canvas ng mga murang bilihin. So, hindi lang sa mga damit na pangregalo, even sa mga pagkain din naman. Okay? So, tara! Kasama ko nanay ko. So, siya yung magda-drive ng e-bike. Bye-bye! Oops! Yes! Nagpony ako kasi mainit. Yung nanay ko. <laughs> Siya uli driver ko. Problema.
Ito na kami sa Divisoria. Oops! Traffic pa rin. Ano ba yan? Si Kuya. May picture. Wow! Ang gaganda ng kanilang saging. And guys, bibili ako ng papaya. Ewan ko lang kung magkano to.
Papaya.
Kuya, magkano to?
Yan, 30 isang kilo. Kikiluhin natin.
30 isang kilo.
Isang kilo po.
Saan po galing po yan?
GenSan po.
Sa?
GenSan.
Ah, galing pa siyang GenSan, guys. Ang ganda ng mga papaya nila. Oh, 30 pesos.
Oh.
Ito, pula laman ito, ah, ma'am.
Ah, okay.
Yan, dilaw.
Ito magkano?
Solo yan, solo.
Ah, solo. Anong, magkano to, kuya?
25 isang kilo.
25 isang kilo. Bakit para magkaiba yung price niya?
Yung ito kasi, pula laman ang magkaiba niya.
Ah, okay. Ah, okay.
Ito, dilaw. Kung sa lasa, parehang matamis.
Pareho matamis. So, ito kaya siya 50, gawa ng Ah, okay.
Pula laman yan. 30 dito.
Okay.
Ito lang isa iya.
Sige. Ang ganda ng mga papaya nila, guys. So, dito ako sa Asuncion, dito yung bilihan ng mga papaya at yung mga saba. Tawid tayo. Wow, ang daming ano, saging saba rito, guys. Oh. Hala, pwede tayo mamili na. So, Asuncion, ang tawag sa lugar nito, Asuncion. Dito sa Divisoria. Kung gusto niyo bumili, ayan, dito. Mura lang siya, 300, isang ganun. Oo. Diba? Nay, anong simbahan to? Santo Niño.
Tondo ng Santo.
Ah, ganda, ang laki, oh. Holy Church Catholic School. Okay. Ayan. Bumili ang nanay ng tsinelas sa halagang 50 pesos. Okay. So, hindi lang naman yan. Ay, may mga mura pa. Ayan, oh. Kita nyo, guys. Ayan, bilihan ng mga tsinelas. Mura na siya kung pang CR rin lang naman. Okay. Hindi mo naman kailangan ng may tatak na tsinelas para lang. Wait, may dumaan. Diba? Okay na rin yan. Ayan. Dito yung, oh my gulay. Ang tindi ng nanay ko, para naninimbang ako sa pagtatrend ng nanay ko. Ano siya, sanay na sanay nanay ko mag-drive. Oh. Ay. 120 ang dala kong pera, guys. No? Ewan ko paano ko pagkakasyahin to. So, magkano to? 20, 50? Isa?
50, ma'am.
Ilang piraso to?
100 po yan.
Ay, 100 to. So, ito, 50. So, parang lumalabas 10 piso isa. So, pwede na rin.
Alin, ma'am? 100?
Hindi, hindi sa 100. Dito lang ako sa 50.
Ah, 50.
Ah, sa 50. Okay. Pwede na rin.
Apple, ma'am, 50 rin.
Ilang piraso yung 50?
Apat, ma'am.
Apat?
Opo. Siyam, 100.
50.
Ito, 50 rin, ma'am. O, 40 na lang, bigay ko sa'yo.
Ayoko niyan. 50. So, dun nga ako sa isang 50.
Tapos, yan, 50. Okay na rin. Mura na rin siya.
Alin pa, ma'am?
Diba sa Makati, bibili nyo 25 isang piraso. Tapos, ano pa ba? So, ito magkano? 50. Hindi ako bibili ha. Tatanungin ko lang.
Sige po. 50 lang kalahati.
50 kalahating kilo.
Dito, 90 kalahati. Seedless.
Tapos dito, 90 seedless. Ah, okay. Sarap. Magkano to?
90 kalahati. Sa seedless.
90 kalahati. Mahal, mahal siya. Pero okay, mas mura siya compare sa iba.
Maganda to, ma'am.
Itong kiat-kiat nila.
Kita mo na.
Wow, ganda. Wow, sarap. So, ito.
Ma'am, 40 na lang. Sige.
40. Gano'ng kadami to?
Mahigit kalahati, ma'am.
Kalahati. Ah, 40 na, no, no, no. Ayoko. Okay na. Sige, okay na yon. How much is?
Ayaw mo sa seedless, ma'am? Ayun, nandiyan sir, bumalik.
Tapos,
Thank you po.
So, yan guys, oh. Mga prutas. Ah, okay.
Ayun na, ma'am, ubas.
Isang tumpok na.
Tatlo, 100, tatlo, tatlo! Ito, magkano to?
Ito, tatlo, 100. Kiat-kiat. Pero, ang orange, ayan. 100. Ito, dragon fruit matamis, 100. Isang tumpok niya, it's 100. Masarap kaya yan?
Sarap yan, te.
Magkano itong mangga nyo?
150 kilo.
150 isang kilo.
Alis yan.
Yan, ubos nila. Oh, so, Seedless nila, it's 8.
40 na lang.
Kita mo, oh. Bumababa pa. Tumpok, it's 50. Lemon. So, same-same din yung prutas nila. Diba? Mag-orange ako. Peras. Bili ako ng seedless. Kalahati, 50. Oo, kalahati bili ako, guys. 50 seedless. Kalahating kilo, 50. Okay na rin. Bili ako kalahati. And then, magkano tong orange niya, te? Isang piraso orange. Ang ganda, oh.
Apat sandaan.
Apat 100. Okay na rin. Apat 100. So, parang 25 pesos isa. Kiat-kiat nila, it's 50 pesos. Ano pong lugar to, te? Tawag dito?
Tabora.
Ah, I'm sorry?
Tabora.
Tabora. Oh.
Kalahati lang. Gagandang tignan ng mga prutas, no?
Magkano yung ganito, te?
Guys, bumili lang ako ng mga ilang pirasong prutas. So, ang hirap talaga ng buhay dito sa Divisoria. Ang dami-daming tao. Advantage lang ito para sa mga malalapit na lugar. Pagka pumunta kayo rito, kailangan meron na talaga kayong dalang extra money. Kasi ang hirap. Bye-bye lang na. Excuse me. Wala nang social distancing. <laughs> Bili muna akong basahan. 100, apat. Pwede na rin, no? At least terno-terno. Pili muna ako. Kuya. Saan niyo inaangkat to, kuya? Kayo gumagawa?
Galing Bulacan.
Ah, Bulacan.
Dati, nung kami kumukuha dyan, tatlo 100 dito na ngayon.
Ah, ngayon.
Dinideliver nila ngayon.
Ah, okay. So, ibig sabihin, nagmura na siya. Okay, bili kayo dito sa Divisoria. Oh, mura na yung basahan. Hi! Andito na kami sa bahay.
Okay din ang e-bike, ano?
Ha?
Okay din ang e-bike.
Siyempre. Okay. Oops!
Tsaka panoorin nyo rin pala yung makeup tutorial ko. Every time na papasok ako, every morning ako ay nagme-makeup. So, na-inspired ako mag-makeup kasi kailangan ibigay ko yung best ko para at least magkaroon din kayo ng idea kung ano yung makeup na bagay sa atin, lalo na sa mga nagko-office. Okay?